Ngayon, ghost recipients. Alam nyo kung bakit? Kasi nga, hindi naman talaga matutuntun yung ghost recipients eh. Isipin nyo ito ha, mga kabatas natin. Itong, nung Senate hearing nung last, di ba? Itong mga AICS, TUPAD, yung mga ganyan, mga kabatas natin, they don't share. They don't share to people who are the recipients of this ayuda. Wala. Oh, ilang bilyon ang nai-distribute nung panahon ng eleksyon? In-exempt yan, di ba? Tandaan nyo, si Congressman Martin Romualdez,